So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Medyo wala tayong boses pero maganda kasing paksa yung ating tatalakayin ngayon, ano? Ah, regarding po dun sa mga manggagawa na galing sa bansang Hungary na ngayon ay mainit na mainit na talakayan at mainit na mainit na diskusyon at sitwasyon dahil ito pong mga manggagawa na galing sa bansang Hungary, marami po ngayon dito sa Poland ang nadi-deport dahil nga po doon sa maling espekulasyon o maling akala, dahil nga po maraming mga kaibigan nila ang nagyaya na pumunta ng Poland, which is ang hawak nilang T R C ay guest worker. So ngayon po, no, uh, sasabihin ko po sa inyo, yung mga may guest worker po ay hindi po ito nabibigyan ng kaukulang uh, T R C o Temporary Residence Card sa Poland dahil nga po uh, sila po ay guest worker, uh, ang kanilang T R C. Ngayon, yung mga nagyaya sa kanila na papunta ng Poland ay uh, mga nauna, sila po ay may kaukulang dokumento na hindi guest worker. Kaya hindi rin po nila alam or marahil ay alam nila, subalit kulang sila sa kaalaman na ang kanilang mga kakilala o mga kaibigan ay uh, mga guest worker nga po na hindi po magkakaroon ng T R C sa Poland. Ano? So anyway, kung kayo po ay nandiyan dyan sa mga bangsa niyan at uh, nag-a-apply kayo ng papuntang Poland at nais ninyong lumipat, ay uh, wag na po ninyong ituloy sapagkat magsisisi lamang po kayo sa bandang huli dahil nga po hindi po kayo magkaka-T R C at madideport po kayo. Now, pangalawang katanungan, may nagtatanong kung sila po, kung, kung sila po ay nasa Poland at pagkatapos ay naubusan na ng visa or hindi nagkaroon ng residence uh, permit at uh, nais nilang magpunta sa border guard dahil nga po ngayon ay isa po sa mga mainit na sitwasyon ngayon ay ang ating border guard ay iniisa-isa na po ang mga kumpanya at mga accommodation, even private residence na may nakatira sa inyong mga manggagawa at alam ng uh, gobyerno na kayo po ay nagpapatuloy ng mga worker sa inyong mga pribadong tahanan, ay pinupuntahan na po rin iyan ng border guard at chinecheck ang mga passport kung lehitimong dokumentado. Ngayon, ayon dun sa katanungan, kung uh, sila po ay kusang susuko or ipe-present yung kanilang mga sarili at ipapakita yung kanilang mga dokumento kung matatatakan daw po yung kanilang passport ng deportation. Uh, sa kasagutan ko po na yan ay opo, matatatakan po ang inyong passport sapagkat kayo po ay illegal stay na po sa Poland. So, Ang mangyayari, maditlatatakan ng deportation, mababan pa po kayo. Kaya wag na po ninyong paabutin na ma-undocument kayo sa bansang Poland o dito sa Poland sapagkat uh, kayo rin po ang magsisisi sapagkat mababan po kayo at hindi na po kayo makababalik ng matagal. Kaya aking ipinakikiusap na kung ang inyong mga visa o ang inyong application ay uh, regarding sa T R C, kunwari galing kayo ng mga ibang European countries, pagkatapos eh pinangakuan kayo ng inyong mga pinasukan at tumatagal na ng mga buwan, apat na buwan na o tatlong buwan na hindi pa kayo nakakakita ng uh, pruweba na ini-apply kayo, wala kayong uh, case number, wala kayong yellow card, ay mag-isip-isip na po kayo at magtanong po kayo sa kinauukulan na nakaalam upang sa gayon ay hindi po kayo malagay sa alanganin sa bandang huli. Nawa ay makapulutan ng aral muli ang aking uh, maikling video na ito sapagkat uh, meron lang po nagpribadong message sa akin sa pag ngayon mas minabuti kong gawin ang video na ito upang pangkalahatan ay magkaroon ng kaalaman. So hanggang sa muli mga kaligalig, paalam!